Bagamat tinukoy na ng PHIVOLCS sa pamamagitan ng West Valley Fault Atlas ang mga lugar na maaaring tamaan ng malakas na lindol, pwede pa rin nilang i-assess ang kinatatayuan ng inyong mga bahay para sa kapapanatag ng inyong loob. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Bakas sa mga larawang ito ng PHIVOLCS kung ano ang maaaring mangyari sa isang lugar na dinaanan ng faultline kapag tumama ang isang malakas na lindol. Ang unang panganib sa paggalaw ng active fault ay ang ground rupture o surface rupture kung saan ang lamat sa ilalim ng lupa ay tumatagos sa ibabaw. Ang manifestasyon nito ay pagbibitak ng lupa sa ibabaw. Isipin na lamang kung ano ang mangyayari sa isang istrukturang nasa ibabaw ng fault.
So ito ay nakita natin noong nineteen ninety Luzon earthquake na kung saan bago yung lindol, yung mga pilapil na to ay magkakadugtong, isang linya lang sila. Tapos nung nagkaroon ng paglindol, nagkaroon ng rupture, ang haba ng rupture na to ay one hundred twenty kilometers, one hundred twenty, at yung displacement horizontally nitong mga pilapil na to dito sa lugar na to ay six meters.
Matibay man sa bagyo ang mga puno ng nyog, ngunit ang isang ito ay di umubra ng yumanig ang magnitude six point two na lindol sa Masbate noong two thousand three.
So, dumaan yung trace ng fault dun mismo sa gitna ng puno ng nyog at iyon, nahati yung puno ng nyog.
Makikita rin sa sakahan, kalsada at bahay sa Mindoro ang active fault ng lumindol doon noong nineteen ninety-four.
Ang displacement naman niya ay mga one point five meters. So tinamaan tong pilapil na to, yung kalsada. Actually dito may basketball court na tinamaan. At ito yung itsura ng bahay na tinamaan ng fault. So sa gitna ng bahay, at maaaring itong bahay na to ay hindi na nila napakinabangan.
Hindi rin malilimutan ang malawakang pinsala ng Bohol Earthquake noong two thousand three kung saan may bahagi ng lupang tumaas ng two point five meters ang kabilang bahagi ng fault. At ngayon ay maaari ding mangyari ito sa Valley Fault System na nakita mula Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite hanggang sa Laguna.
Ito ay isang bloke ng lupa na kung saan, ah, pantay siya muna. So yung nasa gitna, kunwari, ayan yung fault. At kapag gumalaw yung fault, maaari siyang gumalaw ng horizontal. So pwedeng papunta sa kaliwa or papunta sa kanan, at pwede rin siyang gumalaw ng pa-vertical.
Ayon sa PHIVOLCS, mula nang ilabas ang Valley Fault System Atlas ay dumami ang nagkaroon ng interes sa mapa. Kasama ang PHIVOLCS sa pagbibigay ng Environmental Compliance Certificate na hinihingi ng L G U bago itayo ang inyong tahanan.
It's only a part nung tinatawag na Environmental Compliance Certificate. So part of that was, uh, is a certification from PHIVOLCS.
At kung nangangamba kayo kung dinaanan ng faultline o nasa loob ng buffer zone ng inyong tahanan, maaari itong ipatingin sa PHIVOLCS. Magdala lamang ng vicinity map ng property, titulo o tax declaration at isang daang piso. Ray Pelayo, U N T V News, Worldwide.